Salam salam, what's up mga kasoya? So sa araw na to ay patuloy pa rin kami sa paghahanap ng mga butas ng alimango para dukutin mismo sa loob ng butas nito. At alhamdulillah mga kasoya, dahil yung unang dukot namin sa butas na alimango ay positive mga kasoya. Dahil mataba at malaking alimango ang huli namin sa unang dukot namin sa malaking butas ng alimango mga kasoya. So ngayon naman ay may naspatan ng malaking butas ng alimango dito sa ilalim ng tubig si Julius. At abangan natin mga kasoya kung may malaking alimango ba itong malaking butas at kung paano kunin o dukutin ni Julius dito sa loob ng butas nito.
Uy! Asa si Julius?
Tignan mo man itong kahoy ko, buenas.
Ganito yung Team Soya. Ano siya?
Limango.
Kaido!
Oh.
Tingnan mo! Oy!
Nice one! Lalaki ulit
talaga! May kamay lang ito.
<laughs> Two down! Nice, Aido.
Yan.
Nice. Nice one, Julius. Magaling talaga si Julius.
Yan.
Uy!
Pasa ko na pagos. Mga kasoya!
Oh.
Oh. Pangalawa ko na ito nakukuha ng kamay-kamay lang, mga kasoya. Team Soya.
So ayan na nga po mga kasoya, so positive na may lamang alimango yung butas na nakita ni Julius. At sa puntong ito ay tinatalian na ni Julius itong malaking alimango para hindi makawala mga kasoya. At kung nagustuhan nyo ang mga ganitong content, Catch and Cook, please pag-subscribe, follow, like and share mga kasoya. Dahil malaking tulong yun sa amin mga kasoya. At maraming maraming salamat po sa sumusuporta sa team namin, sa bago at dating followers at subscribers po namin. Kami ang Iranon Vlogger nagmula sa Bagodos, Cotabato City, Team Soya.